Gawa tayo ng homemade Shanghai. Ganito kahamang nagawa ko guys sa isang kilong breast na manok.
Ganito siya. Ganito siya kadami guys. Ang ating nagawa.
Prepare muna natin ang lahat ng ating kakailanganin. Sibuyas, bawang, at ang ating lumpia wrapper. Yan. Balatan muna natin ang sibuyas at saka yung bawang guys, para madali na lang kapag igiling natin. Yes. Pipinuhin po natin yan lahat guys. And nilabas ko na yung kailangan natin na sa ref guys. Yung manok, carrots, at dahon ng sibuyas. Pa may green green din na kulay guys. Ito na, igiling na natin sa atin gamit na meat grinder. Shopee ko lang din ito na order guys. Mura lang. three in, ay, five in one pala yan guys. Check nyo na. Yan, igiling muna natin ang ating manok. Pagkatapos nito, ilipat muna natin sa lagayan guys. Pa dito, dito natin halu-haluin lahat ng ating mga ingredients. Pinili ko yung iba guys kasi nga hindi pa siya nagiling ng maayos yung mga balat ng manok. Yes guys, sinaluan ko ng balat ng manok para naman dumami. Then igiling na naman natin siya dito sa ating meat grinder. Sobrang dali lang talaga ito at mapadali talaga ang ating trabaho guys. Then ilagay din natin dito. Kaya, kaya gumagawa ako ng ganito guys, na duma, dinadami ko talaga kasi nga para makatipid tayo at makabudget tayo. Kasi nga gusto nga namin ito magkakapatid at lagi kami nagki-crave. Kaya gumagawa na talaga ako ng marami guys. Pagkatapos, igiling na din natin ang ating mga gulay, lamas. Ay, gulay pa pala yan guys. <laughs> Igiling na natin sila guys para mahalo-halo na lahat. Yan na. Chinek ko muna kung malalaki. Dapat maliliit lang guys. Ganito siya kaliit. Pamakain ng mga bata. Anak ko kasi at saka pamangkin ko is sobrang maselan sa gulay. <laughs> Charis. Yes guys, mapili <laughs> talaga yan sila guys. Kaya kada gawa ko nito guys, hahaluan ko talaga ng mga ganitong gulay. Sayang nga wala akong sayote na bili. Yes guys, masarap din ito kapag may sayote natin nilalagay para dumami pa siya lalo. Yan, halu-haluin na natin guys. Yan, halu-haluin ng lahat guys. Para maghalo lahat. Then, pagkatapos nito, yung lamas na naman ang ating igigiling.
Yan na guys. Ganito talaga kadami, pero hindi yan lahat guys ay haluin natin. Nilipat ko dito sa ibang Tupperware para naman kapag luluto ako o magluto ako ng mga ginisa, uh, dito na ako kukuha guys.
Ito na ating panggisa. Gagamitin natin pang araw-araw.
Pamadali na lang, di ba?
Ayan. Ayan siya.
Ganito kadami ang ating lumpiang wrapper guys.
Ito siya kadami guys. Hindi ko yung kamay.
eighty pieces yan lahat guys. Yes, sinakto ko lang kasi nga maliit lang yung karne natin na nabili. Then haluin din natin dito ang ating lamas na bawang.
Ito na lahat guys.
Yes, halu-haluin na yan guys.
Andiyan na lahat ng mga lamas.
Then titimplahan na natin yan ng ginisa mix, namnam mix.
Then, ihalo na natin ang pangpalasa. Ang lalasa sarap.
Ganito lang talaga ako magtimpla guys, pangpalasa lang.
Itong mix sa salingan. Yan kasi ang luto natin.
Then hindi na ako naglalagay ng asin yan guys, kasi nga ang ating wrapper may asin na yan guys, pa hindi aalat lalo.
Hindi pa yan, hindi pa nabigyan. Sorry po. Hindi na talaga ng bibig. Then, haluin. Hindi pa ako kamay guys. Ah.
Then halu-haluin yan lahat guys.
Bigyan ko ng guys. Para sa ko. Para hawak ko dito.
Yan guys, halu-haluin ang lahat.
Maghugas ako ng kamay.
Huwag din masyadong sobra pa hindi siya malata.
Lagyan na isang itlog.
Then ilagay natin yung itlog para naman lalapot yung ating karne guys. So talaga nagpapasarap sa lahat ang ating paminta.
Aming paminta.
Yes guys, mahilig talaga ako sa paminta kaya sobrang dami talaga nilalagay ko dito. Pa wala nang iba tayong pangpalasa kundi yan na lang. Nagpapabango din ito guys. Diba? Di halatang mahilig sa paminta. <laughs> Sobrang dami. Yes guys, masarap talaga yan sa pagkain guys. Lalo na sa mga ulam, lagyan talaga natin ng pamintang powder. Then halu-haluin lang din. Yan na guys, ang gawa ko. Prepare na natin ang ating kailangan guys. Isa-isahin muna natin ang lahat ng lumpiang wrapper para hindi tayo mahirapan. Pasunod-sunod na rin ang ating gawa. Ganito lang talaga ako kasimpleng gagawa guys. Dahil nga kami lang din ang kakain. Ganito talaga, tipid lang. Yan, manood muna kayo. Tubig lang talaga yung nilalagay ko guys para dumikit yung wrapper. Yan guys, paulit-ulit lang talaga yan guys kung paano ka gumawa. Then gugupitin yung gitna guys para maging dalawa yung gawa natin na wrapper, Shanghai.
O yan na guys, gugupitin lang natin yan guys para dalawa yung gawa natin.
Ito kataba guys.
Kasi nga malaki itong hopper na nabili ko.
Sobrang sarap niya.
Ganito lang guys, pakasya lang din siya sa kalaha na piprituhin natin. Then nagpatulong na rin ako dito sa aking ate guys. Sa sobrang dami nito, pamadali lang din tayo makatapos. Kasi nga gabi na ito na ginawa ko guys. Para kinabukasan may makain na tayong ganito guys. Ayan. Nagmamadali na talaga kami nito guys kasi nga gabi na ito. Ito na yung nagawa ko sa isang Tupperware. Yan, nagpatulong na ako sa ate ko. Kaya hanggang dito na lang guys. Salamat sa pagtanaw.
Hindi ko siya Ganito siya kadami guys. Ang ating nagawa.
Bye!